Abril twenty-one at nandito po tayo sa pamahalaang barangay ng Tampac Uno. At ating pong makakapanayam ang isa pong uh, kagawad, si Kagawad Pedro Galapon. Magandang hapon, uh, Kagawad.
Magandang hapon din po.
Ayan. Ah, ano po ba komite ang hinahawakan po ni Kagawad?
Ah, sa ngayon po, ang hawak ko pong committee ay sa infra po, infrastructure.
Sa infra. Ayan. Ah, pero sadya po ko po ngayon sa inyo ay ito pong nakarang dayatan. Aalamin po, inaalam po namin kung kumita ba ngayon ang mga magsasaka. Meron po ba kasi sinasaka, Kagawad?
Meron po, meron pong mahigit kalahating hektarya po, seven thousand square meter po.
seven thousand square meter.
Opo.
Ilan po ang uh, inani?
Bale, one hundred fourteen po.
Wow, ang dami.
Opo. <laughs>
Nung po ba nakarang dayatan, taong twenty twenty-three, ilan pong inani?
Naka isang daan lang po yun nung nakaraan.
Aba, eh, pero maganda na rin. Sa seven thousand, no?
Opo, maganda na rin po. Kaya lang, ang presyo po noon, nasa fifteen lang po.
fifteen.
Opo. <laughs>
Ito, one hundred forty, magkano po ninyo nabenta?
Twe-, ah, twenty-five po per kilo.
Wow, twenty-five per kilo.
Nabutan ko po yung twenty-five.
Eh di isang kaban eh, nagkakahalaga po ng, wow, <laughs> dami.
one five po. Ah, one five.
Binenta niyo ba lahat?
Hindi po, nag-iwan po ako ng sampung sako na pinakono para sa pangbigas.
Ayun. Ilan po ba kayo sa bahay?
Eh, tatlo lang po kami. Yung, yung isa po kasi eh, nasa nag-aaral naman po sa Laguna. Bali yung anak kong dalaga, yung as misis ko, saka ako lang po.
Ayun. O, kamusta po ba? Ah, yung pinagbenta po ba? Ano ba? Ah, naibayad ba sa utang? O meron po kayong naipundar?
Eh, yung iba po, naibayad po sa, dahil kung nung nakaraan eh, medyo kukunti ang inani, kaya nakautang ng ginamit sa bukid. Naipambayad yung iba, yung iba nagamit sa bahay, nakakahit pa paano eh, nakapagpaayos ng konti sa bahay.
Ano pong inayos po sa bahay?
Ah, nakapagpa-flooring naman po.
Ah, flooring.
Opo. <laughs>
Ayun. Yung utang nyo, nabayaran na lahat.
Opo, bayad na po lahat yung utang.
Ayan. So, hindi na kayo mangungutang o mangungutang pa ulit?
Ah, hindi na po, dahil may kahit pa paano, may natira pa rin pong puhunan na pang pataba.
Ah, may natira pa. Pataba.
Opo.
O, sa seven thousand square meter po ba, baka magkano po ang ginagastos?
Ah, bali ang naipataba ko po doon ngayon ay bali anim po eh. Par, bali gumagastos po lahat ng pan po yun, nasa twenty-five thousand po.
twenty-five thousand.
Opo.
So, meron ka bang naka-stock na twenty-five thousand?
Meron po, sa ngayon po meron pong panggastos talaga, yung sa pangparotor, pangupang tanim, pambili ng pataba.
Ang magaling, no? Ay, talaga. So, hindi na talaga kayo uutang.
Opo.
Ayun. So, masabi ba natin maganda ang Resulta ng ah, anihan ngayon?
Ay, sa ngayon talagang maganda po ang kahit na po mga medyo nahuli, ay maganda pa rin po yung ani. Yung, lalo na po yung mga nauna, talagang nakaka one hundred fifty po, ganun ang isang ektarya, mahigit.
Oh. Dumami ang at yung presyo tumaas, no?
Opo. Tumaas pa po. Opo, <laughs> opo.
Ayun. O, ano ba wish mo sa susunod na ito, itong itong ah, tag-ulan, palag-ulan, ano ba?
Tag-ulan.
Sa tingin mo ba manatili mataas ang ah, presyo ng palay?
Eh, sa, eh, sana po para magtuloy-tuloy na po yung pan talaga, yung ma- malaki ang kita ng magsasaka, hindi na mangungutang. Eh, medyo giginhawa po ang mga magsasaka.
Ayun. Ayun, uunlad.
Uunlad po, uunlad ng konti. <laughs>
Ayan. O, sige po, maraming salamat, Kagawad.
Okay po, maraming salamat din po.